Pumunta kami ni Mama sa clinic kasi yung kamay niya namamaga. Ilang araw na nga pala ito iniinda pero ngayon nga lang pala siya nag-aya dito. Sa sobrang sakit nga guys, lumulobo na yung kamay niya. Hindi nga rin pala siya makapagbantay ng computer shop kasi ang dami ring pila. Kaya sabi ko uwi muna ako para ako yung magbantay sa computer shop. Sayang kasi ang kita, bakasyon ngayon marami naglalaro. Kaya pagka-uwi ko, nag-asikaso kagad ako para sa computer shop. Kinuha ko na nga rin pala yung malaking yelo. Ito nga pala yung gagamitin namin sa mga tubig. Nag-refill na rin ako para bukas meron kaming magagamit. Itong yelo nga pala guys ay tumatagal ng isang buong araw. Nakakatipid nga rin pala kami dito ng 10 pesos araw-araw. Kumuha na rin ako ng tubig para hindi na mabawasan yung paninda namin. Mga alas 12 na nga pala ito ng tanghali at late na kami magbukas. May mga bata na rin dito at kanina pa daw sila nag-aantay. Sila nga pala yung palaging first customer dito kaya alam na nila kung ano yung mga ginagawa. Hinayaan ko na sila dyan at naglagay na ako dito ng yelo. Dito ko na rin nilalagay yung tubigan ko para lumamig. Yung lamig nga pala ng tubig dito guys ay hanggang gabi na. Yung mga paninda nga pala ni Mama guys, ito na lang yung natira. Mabenta kasi to lalo na kapag gabi. Nagbibigay na rin sila ng mga bayad para sa oras nila. Isang oras nga pala dito ay 15 pesos. At yung mga games nga pala dito guys ay palaging updated para maglalaro na lang sila at hindi mag-aantay. Kayo guys, alam nyo ba kung ano yung nilalaro nila? Usong-uso to ngayon, pati ako napalaro. Ito nga pala isa kong customer, maglaro daw ako kasi marami daw siya ibibigay sa akin fruits. Grabe nga yung bamboo, sobrang haba. Bago nga pala maglaro guys, i-accept ko nga pala muna itong mga nag-friend request sa akin. Ina-accept ko nga pala to lahat pero hindi nga pala to maubos-ubos. Tapos ayan guys, minamadali na nga pala ako dito kaya nag-online na ako. Ang hirap kasi magpapera dito kaya kailangan ko ng tulong. Nag-enjoy nga rin pala maglaro nito kasi palagi nga pala ako nagtatanim. Kapag wala ka namang ginagawa, pwede mo bisitahin yung ibang farm. Tapos ayan guys, may mabait nga pala sa akin nagbibigay. Sinisimulan na nga pala bigyan dito ng mga prutas. Ito mga prutas kasi guys ay kailangan mo nga pala ibenta para magkapera. Mahirap nga pala magpatubo dito at magpabunga. Ang babait ng mga bata dito guys, talagang binibigyan nila ako ng prutas. Imagine guys, ilang araw nila papatubuin tapos ibibigay lang sa akin. Kaya naniniwala ako guys, yung mga kabataan ngayon ang babait. Ito nga pala mga pinagbibigay sa akin guys, grabe ang lalaki. Hindi ko naman sila inuuto, kusa nilang binigay sa akin yan. Nakakuha ko dito ng 300,000. Grabe, sobrang dami ko ng pera. Tapos may nakita nga pala ako dito na sobrang yaman. Hindi ko nga pala siya friend pero kilala niya ako. Tapos ayun, binigyan nga pala ako dito ng sobrang laking kakao. Syempre, binenta ko to para meron akong pera. Grabe guys, kaka-start ko pala, meron na agad ako 1 billion. Nagpapasalamat nga pala ako dyan kaya sinasayawan ko siya ng malupit. So after nga pala nito guys, ay wala na nga pala naglalaro. Hapon na nga pala to at hindi pa ako nagtatanghalian. Malapit lang naman yung pupuntahan ko, tsaka meron nga rin palang CCTV. Tapos yung pinuntahan kong kainan guys ay katabing bahay lang. Kaya ayun, nakapunta ako at nakabili, wala pang customer. Wala na ako ibang makain, ito na lang chicken. Palagi nga pala ako nagchi-chicken at medyo allergy na ako dito. Kapag kasi napapasobra, nangangati na ako. Tamang kamay muna ako dito kasi wala nga pala akong kutsara. Ayan guys, meron nga rin pala akong lemon para refreshing. Pagdating nga pala ng gabi guys, may naglaruan naman dito ng mga crossfire. Syempre kapag mga ganito, magpapakain nga pala ako ng McDo. Nung nalaman nila magpapakain ako, tuwang-tuwa. Hindi nga pala nila alam, meron nga pala tong twist. Yung binili ko kasi guys ay limang burger lang. At sinabi ko kung sino lang yung mananalo, sila lang yung may burger. Ito nga pala yung crossfire na palaging nilalaro sa amin. Nagbabalak ako guys na magpa-tournament dito. Kaya sa mga gusto, dayo kayo dito sa amin. At nung may nanalo na, oras na para ipamigay na tong burger.
Ha, burger, dito, dito, dito. O, sino pa isa? Sino pa isa?